Nag-almusal ka na ba?
Hindi pa.
Ah, almusal muna tayo.
Masarap ito tol sa ano?
Saan?
Sa yung hindi ka pa nag-aalmusal.
Ay, sige.
Yan.
Kinakain to?
Kinakain yan, hagunoy. Gamot yan sa sugat, saka sa ano, sa acidic. Sarap.
Hagunoy?
Hagunoy.
Sarap naman ang almusal natin. Hagunoy? Pati ito kinakain?
Hindi, dahon lang. Dahon lang.
Dahon lang. Pwede ito kainin lahat.
Pwede. Gamot yan sa acidic. Para pagka may sugat na. Ito, pipigaan mo yan. Kukunin yung katas yan. Antibacterial yan. Ayan o. Ano tayo mo?
Saya ako. Ito, ito.
<laughs> Hindi nga. Ano to?
Di ako lulugain yan, ha?
Hindi ito, itong green na to. Yan yung gamot dyan.
Ano daw, tol?
Dito ba?
Sulit ang...
Saan ba?
Sa loob, tol.
Baka napipigaan ko.
Sulit ang paalmusal ni Tatang, ah. Hagunoy? Grabe, Tatang.
Mamaya, ayaw magkatas.
Hagunoy? Bako na.
Hindi, ayaw kumatas, boy.
Lawayan mo muna. Sik mo na kaya, tol. Ganun, no? Mamaya ko natatanggalin.
Pwede.
Hagunoy? Grabe, Tatang.
Sarap to, tol.
Almusal, hagunoy?
Sarap to. <laughs>
Ito ba yun? Ito ba yun?
Kung kaya mo ito yung umaga para hindi ka maging acidic. Pag acidic ka pala, ito ang kakainin mo. Tapos pipigay mo ito sa sugat. Ang pagka ano, mga pawas bumahaw.
Lumudin mo daw, lumudin mo daw.
Dami ko naman nakain, no?
Baka nilulung.
Pag acidic ka.
Yeah. Ah, alam niyo na guys, hagunoy daw. Sabi ni Tatang. Nakakaiyak. <laughs>
Tao naman, pangit ang lasa, ano? Pag tagal-tagal. Pangit pa rin ang lasa.
<laughs>
<laughs> Pero hindi, kinakain ko yun lagi.
Peace out.